Makikita sa C C T V na habang naglalakad pa uwi ang maglola, ay may iniwasang itong tricycle. Ngunit sa pag-iwas na ito ay naging sanhi para sila ay mahulog sa kanal. Nasaksihan naman ito ng ilan sa mga residente, kaya agad naman silang rumisponde.
Kinaumagahan, ma'am, ng asawa ko talaga, five, five A M pa lang, ma'am, pumunta na na ng, doon sa barangay na yun. Tapos, ma'am, mga ilang ano lang, six thirty ata yun, ma'am eh. Nakuha na yung anak ko.
Upang hindi na maulit ang ganitong sitwasyon sa lugar, ora mismo tayong umaksyon sa problemang ito.
Ma- matagal na din po to, almost siguro, let's say mga eight years, mga ganon, six to eight years ganon po, or more than, more than ganon.
Itong lugar nyo ba, Kap, talagang bahain po ba ito?
Uh, hindi naman siya masyadong bahain.
First time po ba itong mangyari na may nahulog po doon sa kanal?
Yes po, opo. This is the first time din dito sa barangay ko.
Hindi, hindi biro, ma'am, yung nakuha namin siya kinaumagahan na eh. Ang layo ng narating niya, madam, sa ibang barangay siya nakarating. Maraming maraming salamat po Tabang Ora Mismo sa tulong na po ito na nakarating po sa amin dito ngayon. Salamat, ma'am, kasi yung kanal doon, natakpan na po siya, ma'am, para po hindi na maulit yung mga aksidente po, ma'am.